Ang bagitong congressman na si Sandro Marcos, nilampaso si Congressman Pulong Duterte. Grabe, sobrang galing at talino ni Sandro Marcos. Tinalo pa ang mas matatandang mga congressman katulad ni Pulong Duterte.
Naiproklama na rin ang ilang nanalo sa mga lokal na posisyon sa iba't ibang panig ng bansa.
Wagi ulit sa pwesto sa Ilocos Norte First District si Congressman Sandro Marcos.
Bagitong congressman pa lang pero tinalo na ang isang veterano. Isang nakakagulat na revelasyon sa Kongreso. May isang baguhan pero hindi mo akalain mas maraming batas na ipasa, mas mataas ang posisyon at mas mataas pa ang rating ng taong bayan. Pero teka, sino ba tong bagitong to? Hindi sa ordinaryong neophyte kasi bagito nga pero parang trumabaho ng isang dekada sa Kongreso. Hintayin mo lang, di mo namamalayan, matatapos mo ito. At pati ikaw mapapahanga rin. Sino ang tinutukoy natin? Walang iba kundi si Congressman Sandro Marcos, anak ni Presidente Bongbong Marcos, ang apo ng dating Presidenteng Ferdinand Marcos Senior Pero teka, hindi ito tungkol sa pagiging anak ng Pangulo. Ito ay tungkol sa kanyang sariling gawa. Habang si Representative Paolo Pulong Duterte ay matagal na sa Kongreso, hindi maikakaila na ang ilan sa ating mga kababayan ay kinukumpara ang performance ni Pulong at ni Sandro Marcos. Si Sandro Marcos kasi bagito pa lang pero mas marami ng batas ang kanyang naiakda. Ilang batas kamo? two hundred forty authored bills at seventy-five co-authored bills. Ibig sabihin, three hundred fifteen panukalang batas sa isang termino pa lang. Samantalang si Pulong Duterte, halos sixty lang sa buong nineteen Congress. Nakakagulat diba? Pero teka, hindi lang yan. Hindi lang siya basta aktibo. Siya pa ang Senior Deputy Majority Leader. Yes, tama ang basa mo. Ang bagitong si Sandro, nasa isa sa pinakamakapangyarihang posisyon sa Kamara. Bakit importante yan? Dahil ang Senior Deputy Majority Leader ang tumutulak ng legislative agenda ng Kongreso. Therefore, hindi lang siya dumadalo, siya mismo ang nagpapagalaw ng galaw sa loob. At may bonus pa, member siya ng House Committee on Rules. Para sa mga hindi familiar, ito ang committee na nagpapasya kung anong batas ang unahin at kailan ito pag-uusapan. Pwesto ng mga haligi ng Kongreso, pero nakuha ng isang baguhan. Bakit siya? Siyempre, hindi pinalampas ng publiko sa isang survey ng R P M D.
Representative Sandro Marcos ay may ninety-five point eight percent performance rating. Tinalo niya maging ang mga veteranong kinatawan, kasama na si Pulong Duterte. Pero teka, hindi ba't si Pulong ay anak din ng dating Pangulo? Hindi ba't matagal na siyang naninilbihan sa Davao at may malawak na karanasan? Pero sa mata ng taong bayan, mas mahusay, mas mabilis at mas epektibo ang Batang Marcos.
Consequentially, it is through this rationale that I put forth the nomination. Thank you.
Nakakabigla ba? Oo, dahil sa Kongreso ngayon, hindi lang pangalan ang labanan. Galing, galaw, at gawa ang pinapansin. At si Sandro Marcos, bagito sa papel, pero leader na sa gawa. Kaya kung dati ay iniisip mong, wala yan, anak lang yan ng presidente. Ngayon, napapaisip ka. Teka, siya nga talaga ang bagong mukha ng modernong pamumuno sa Kongreso. At oo, tinalo niya pati si Pulong Duterte, hindi sa apelyido, kundi sa tunay na performance. Have mercy, O God, at purihin ang ating Panginoon Diyos. Unang Timoteo four verse twelve. Huwag hamakin ninuman ang iyong kabataan, kundi maging halimbawa ka ng mga mananampalataya sa salita, sa pag-uugali, sa pag-ibig, sa pananampalataya at sa kalinisan. Si Sandro Marcos ay isang bagito kaibigan, pero pinatunayan niyang hindi hadlang ang edad sa pagiging mahusay, masipag at matalino sa paglilingkod. Ngunit bilang mga Kristiyano, ang tunay na sukatan ng tagumpay ay hindi lang sa dami ng batas o taas ng posisyon, kundi kung paano ang ating buhay ay nagsisilbing liwanag ni Kristo. Hindi pangalan, hindi kapangyarihan. Ang tunay na lider ay yaong may puso ng paglilingkod tulad ng ating Panginoong Hesus. Ang Panginoong Hesus mismo ay nagsimula ring walang titulo sa mundo, anak ng karpintero, walang posisyon sa gobyerno, pero siya ang pinakamakapangyarihang lider na naglingkod sa kasaysayan ng mundo ng may kababaang loob, pag-ibig at sakripisyo. Therefore, kung paanong ginagamit ni Sandro ang kanyang plataporma upang gumawa ng mabuti, tayo rin kaibigan ay tinatawag ng ating Panginoong Kristo na gamitin ang anumang mayroon tayo, edad man, kakayahan o maliit na oportunidad para ipahayag ang kanyang kabutihan sa ating salita, sa ating pag-uugali at sa ating pananampalataya sa ating Panginoong Diyos. Ipakita natin kaibigan ang ating Panginoong Hesus sa mundo. Purihin ang ating Panginoong Diyos.